May ibinuking ang It's Showtime host at aktres na si Kim Chiu patungkol sa breakup nila ng kanyang dating boyfriend for twelve years na si Xian Lim. At ang nakakagulat dito ay itong expose daw na ito ayon mismo kay Kim ay pwede daw maging dahilan para wala nang manood ng movie ni Xian o kaya na may magkaroon ng lamat ang career nito. So ang kwento, matatandaang may interview kamakailan si Kim Chiu sa T V Patrol pero hindi sa mismong interview yung ginawang pagsisiwalat ni Kim Chiu ng baho ni Xian Lim kundi bago mangyari yung interview. Ang nasabing interview ay yung naging emosyonal si Kim Chiu dahil hindi siya agree sa mga pagsasalita ni Xian Lim sa mga interview nito kung saan tinatalakay nito yung breakup nila. Mapapansin na sa labas ng airport naganap yung interview niya, kaya naman obviously may mga tao na kinuhanan siya ng video. Bagamat may kalayuan at mahina ang audio, rinig na rinig na sinabi ni Kim na kung may sasabihin ako, baka walang manood ng movie niya. Makikita na hindi pa nag-i-start yung interview, kaya naman hindi nakunan sa mismong interview yung sinabi niyang ito. Labis na na-curious ang mga marites nating netizens sa binitawang salita na ito ni Kim Chiu. Matinding sikreto siguro daw ito kung sa palagay ni Kim eh wala nang manonood ng movie ni Xian Lim pag in-expose niya ito. Obviously umanong may kinalaman ito sa dahilan ng breakup nila kasi yun naman yung ikinagagalit ni Kim Chiu kay Xian in the first place. Yun din yung topic nila sa interview in the first place. So para sabihin ito ni Kim Chiu behind the interview, either nakaka-turn off ito o di kaya na may isang bagay na ginawa ng aktor na pwedeng ikagalit sa kanya ng mismong fanbase niya. Pero so far pagbabanta pa lang itong sinasabi ni Kim Chiu. Matatandaan kasing panay-panay ang pagpapa-interview recently ni Xian Lim sa media kung saan pinapaunlakan niya yung mga questions patungkol sa breakup nila ni Kim Chiu. Ayon sa mga netizens, obvious umanong for clout chasing yung mga pagpapa-interview ni Xian dahil may movie siya ngayon kasama sina Colleen Garcia, Sanya Lopez at Faye Lorenzo. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Di ako informed, kaya niya ba ginagamit si Kim ngayon kasi may prino-promote na movie? Talaga naman kung kailan umamin siya dating other people, saka siya ngawa na ngawa ng kung ano-ano, halatang kinakapitan si Kim. Wrong move talaga na gamitin yung issue sa promo. Three leading ladies kasama niya sa movie na kahit papano eh may decent following at fanbase, lalo na yung Sanya Lopez. Ba't di na lang kasi hayaan ng mga girls yung mag-promote sa press at mediacon? Seriously, what was Xian thinking? Na pag nagsalita siya defending himself and putting the blame on Kim, eh bigla-biglang makukuha niya simpatya at support sa movie? Latest to at yung ex ba pinapatungkulan niya? Kung oo, manguna-nguna kasi yung ex niya. Ang daming satsat. Pinalampas na nga ni Kim yung Esquire magazine interview niya pero di pa din tumigil. Akala mo naman talaga tatagal sa showbiz nang hindi si Kim ang kapartner. Edit, idagdag ko lang pala, nakita ko yung interview niyang ex ni Kim sa twenty-four oras. Ang masasabi ko lang, grabe ang hangin ng dating.